Okay, so welcome sa akong FB page and sa atong YouTube channel Sir na Arnie Lumapoy Vlog. So update sa atoang 3D and STL guide karon. So para September 3, 2023. Okay, so para sa atoang i-recap lang na sa itong answer ha. Pwede pa niyo i-bet karong adlaw ang atong waiting for ha. So based sa 102 kaganiha alas 2, nihatag tag waiting for ani nga 5775375. Okay? So recap lang ha, basin ka na mong bit-bit. So 75 na to, natay 375 pa na alas 2 na mo sir ha. Alas 5, 967. So naatay yata gani nga waiting for nga 19 19 all na pamaris pare sila ninyo 419 na to ana. Okay? So pasiga na mong bit-bit anang waiting combi na to sir. Hala, respetare lang. Okay? So based sa itong BG guide karon, naadiya po niya ang 375. So ang wala din ang 491 pero na ang 94. Okay? So pero bet niyo sir. Kaya na time maswertean, malusot raman siya. So ang timing lang atong giagad mo sir ha. So gi-recap lang nako. So asin dahil ganan mo mabay. So subayan niyo itong update itong Swer 2, Swer 4 and Pares guide. And then syempre kung binato gahapon, pwede ra kayo niyo bitbiton. Okay, recap SP number na ito kagahapon mo sir. Kasi nga nang modala 80 all. Dala lang ninyo kung bet pa niyo, basta hindi masortihan, madelay. Okay? Ang 608 na to. Kaya napakita ang 68 mo sir, based sa guide karon sa 988 nga alas 9 nga resulta. Okay? So, proceed ta. So, subayan niyo yung guide update ni Press Vlog ha. So, naka-update na to siya daan din na sa iyong FB page o YouTube channel niya. Check lang niya palihog. Palihog kog share sa atong guide update karon mo sir. Siyempre ay makalimot pag-like. So, wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe lang. Siyempre ay makalimot pag-click sa notification bell all para always ma-updated sa atong guide. Then, syempre, sa wala pa nakapollow sa atong FB page, follow lang. And then, syempre, ay makalimot pag-set sa favorites or see first mga sir. Para kung natin mga uploaded video or live din ha, ma-update mo mga sir ha. So, thank you, thank you kayo.
So nag-update na ko niyo paminti na to din mga sir. So actually nara siya sa BG guide nato, check lang niyo palihog kana atay mga extraction dito nga gihatag sa inyo. Ayan, syempre naghatag og BG guide na to ang usa aton lusot na STL. So check lang niyo mga sir, apil ra gyapon dito ang atong maintain, makita ra gyapon niyo dito. So kasi ganahan mo mo gamit ato BG guide niyo. So niigo ra ba dito ang 967 mga sir? Check lang niyo palihog. So explain to na to based sa tong 97. Okay? So proceed ta. Check lang yung update guide na to din ha. So based sa 988 alas 9 mga sir, natay plastada din nga 937, 483, 658. So na may ganahan din na bitbiton sa tulo ka plastada, pwede ra kayo ninyo bitbiton. Mga sir, pwede ka pa mag 946, 385, 738. Okay? So pero bet niyo. Sample mga sir, if ever gusto mo din ha mo angle or makuha combination based sa atong video or box guide mga sir, pwede mo maka 437, 983, 986, kani 485, pwede mo sir, 785 rest back, pwede kayo. Okay mo sir, iba ka 683. Okay, kung gusto mo maanggol din ha. Gusto mo mais ka, pwede mo maka 987, 687. Okay mo sir, pwede gyapon mo maka 453, 645. Siyempre mo sir, daghan mo dyan ang combination din ha. Siyempre mo tagratagon sa atong i-best. Okay, base din ha mga sir, mauna ko na to itong double pair. Double pair na to. Pagdala mo 11 or 00 33. So sayang kaya to ang 88 all kagani nga gibest mga sir no, 788 ako ka. So nag-base mo ko to 781 o 578. Diba na-explain ako sa inyo ang 897. Mao po na nga guide akong gihatag sa inyo ha, base sa box guide na itong gihatag nako sa inyo ano. So 988 jud. Okay, sige ta. Okay, pwede gyapon mo mag 6677. Okay, sige. Sa 1 2 3. Nakagawas na 291. 109 nakagawas na. Pwede mo magtuto pero kanila ako mga sir. Kana. Okay. So, pwede niyo combine mo sir. Combine lang mo din ha. So, na din ha. Di iwas ma ang 019, di ba? So, nasa din if ever gusto mo bit-bit sa iyang double. Ang 067, napod siya din ha, ang iyang double. Kasi nga naman mo combine din ha mga sir. Okay?
So pasita base ni naman sir, usa lang akong ihatag sa inyo nga best nako. So si 966 lang ko. Okay? Target rumble palihog ha. Bit-bit gani mo 966 mo sir, dala ang iyang partner nga 996 ha. Pwede ka ninyo i-bet og trio sir kung ganahan mo bet og trio. So ganahan mo bet og trio siguro kanila ko ah. Okay? So kana lang. Copy. So anong bet 8 mo sir, nagyapon tay 88 diri. Di ba nakagawas ng 538 pa, ay 538, 578. So na si 58 oh, 588. So kasi magpadayon gyapon ng 88 mo sir. Copy. So 33 na to, natay 33 din na. Copy na. So combination na to gahapon, gamay ra man to mga sir, pwede ra jud inyo i-recap. Eh, namay ganang bitbita na to, bitbita lang. Ha? So isa ra gyapon to ka double akong gihatag kagahapon, 788. So basin nga na mo bitbit ato. Okay? So 3 na ta sa atong single number. Check ninyo atong update na sa atong new maintain na ihatag na usa ka combination mo sir. So makita ra gyapon ninyo to sa akong i-update sa inyo nga BG guide na to para tapit sa 3 hangtod pita 7 pala. So mo kumpiyansa sa 477 na to. Miskag nilusot to sa STL, so basin mo subay sa 3D ha. So dito sa tuang last 2 or single number na to. First last 2 na to mga sir, na tay 1 4. Okay. 1 4. Di pala. 1 2 3. Okay kanilang. Di lang si 1417 ta 71. Okay, 1771 mo sir. Nabit pa marisa na parisin ninyo. Nagkuha ko anak base sa guide sa 102. So, i-take note ninyo ang BG guide atong 102. So, makakuha mo guide atong mo sir. Okay? Okay, sorry. So, 41 pwede po sa 967 mo sir. Okay, bet na ko din yung sir si 417. Target rumble lang. Kumbi na to gapon, pwede ra kayo nyo bitbiton ha. Recap na nyo itong kumbi kagahapon mo sir. Okay, copy na. Gusto mong bet og double na double na mo sir, kay natay 11 ug natay 77 nga guide per last to sa akong gihatag sa inyo nga double ha. Proceed ta. So base sa 102 nga base guide ana mo sir, naiplasta diri nga 671. Okay, 671.
So, dito sa itong ikaduha, natay 6446. Mubet mo double na, double lang sir. Kung mubet mo double niya ha. Okay, so ang ato adiri kay C 746. Muna best na to, di alang tamo kag SK 564 target rumble. So nara 564. Copy mo sir. Namit pamari sa 6446 parisin ninyo. Bisa itong BG plus tada diri 946. Ha, 946. Escalera 564. So, kana mo sir. Copy. So, dito sa itong SP mo sir. SP na to. Please check sa itong update maintain. And then ang ato ang kuan din na ha. So, tawag ani. BG guide mo sir. Natay 9339 mo sir. Base na mo sir. Pwede mo makapick up na kung bet niyo si 937 or 739 ha. Okay, namit pamari sana parisin niyo sir. Based sa itong BG guide. So, pwede mo mag 493, 893 mo sir. 739 ba din ha. Siyempre, ang double niyo sir na diri. Okay, natay 339. Copy mo sir. So, namit pamari sa 9339 parisin ninyo. So, pwede ka po na nyo parisan og 693, 593. Okay, 193. Okay mo sir. So, namit pamari sana paris sila ninyo. Ay, makalimot pag-share palihog. Mamalihog kog share mo sir sa itong guide update karon ha. Malihog lang tag share win or loss, i-share ninyo para ma-share na to itong guide. Okay. So, ang akong ibet din sir 093 ta. Target rumble palihog ha. Mayor sa 0 mo sir kay 5. Pwede mag 593. Syndicate niya kay 1. Pwede mo mag 193. Okay. Ug mo code mo na mga sir, pwede mo mag 293.
Ay makalimot pag-share palihog. I-share atong guide mo sir para ma-share na to itong guide ha. Okay, so kung sa STL din ano. So BG guide only ta. And then, so BG guide only pero nakatarget ta sa 477 lang no. So check lang niyo itong guide update mga sir. Based sa 3D. So sa akong gihatag sa inyo din nga BG guide pang Pizza 3 o Pizza City. Ay Pizza 2 o Pizza City. So C967. So check lang niyo palihog. So wala sa itong guide C988. Okay. So proceed ta mga sir. So atong maintain ha, check niyo mga sir. Atong guide update na. Malihog kog share palihog. So pag di naka-subscribe sa atong YouTube channel, subscribe lang. Sa pa na sa atong YCM, click lang ang join button mga sir. So tangisad ninyo or subayan niyo yung guide update ni Press Vlog ha. Salamat kayo sa inyong tanan din sir. Mamaliw kog share ha. Salamat sa mga share. Salamat sa inyong kaninang suporta din ha. Guides only lang jud ta. Kung na may battery para sa battery lang. So kung wala mga sir, pass lang. Tungod kaya itong guide, guides lang jud ni, by sure atong kumbi mga sir. Paswerte lang yun. Salamat. Palihog tag share mga sir.